Okay, so assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So welcome to Izan Nanding Vlog. So yan po, ngayon samahan niyo kami sa episode na to. Kami ay maglulukan dito mismo sa ilog, ang probinsya sa ilog. Actually, nandito kami ngayon sa probinsya namin kung saan nandito talaga yung lupa ng mga pamilya namin, no, dito banda. Ang pangalan nito is Inongkugan. At so yun, kasama ko ngayon si Wengman, That's Boy, Julius, Likens, Zaido, Acero.
Julius! Long time no see.
Okay, ang iyong lingkod, Yatmin. So yun mga kasoya, so may konting kwan tayo ngayon, ano yung tawag doon? Pasabog na parang may competition good. So, kung sino man yung makahuli ngayon ng mas maraming lukan or tuway kung tawagin sa amin, Kasali na yung si Acero, pero hindi ako kasi ako yung cameraman mamaya.
Bibi.
So makakatanggap ng Okay, so yun po. So start na sila guys. So si Wengman is kasama niya partner si Acero, and then si Dutch Boy si Julius.
Yes.
Julius, and then si Lekets, dalawa sila ni Zaido.
No,
Oh, oh, one down. <laughs> Oy, nice one.
Wala talaga si Acero.
Ay, pre! Ano yan? Hindi tayo makakuha.
<laughs>
Sino? Ha? Ikaw!
Dalawa na. Okay, kay Weng at saka Acero is 2. And then kay Julius at saka si Datsu is 1.
Zero!
1. Lekets at saka si Zaid is 1 din. 1.
Ano naman?
Woohoo! Dalawa. Nice one. Ano masasabi mo, sir?
Mga pa lang.
<laughs> Kapa-kapa. Ano man sa'yo?
Ang masasabi ko ay malamig yung tubig.
Parang may yero. Parang may ice yung tubig. Sobrang lamig.
Meron dito sa pako. Upper kay Icon.
Hindi siya.
Ano ba?
Hindi. Hindi niya ba?
Eh, sige. Meron ba? Okay, nag. <laughs> Meron ba? Nice one! Three down! Tingin daw.
Oh, ito ang bibi.
Okay,
Ang bibi ay itim pati yellow. <laughs> Oh, di ba? Oo. Magkaiba sila sa tuway. <laughs> Oh, kasi Acero pati Weng.
<laughs> Tama na.
Meron, meron?
Meron.
Yes, one. Tuway.
Paro, paro.
Dalawa na yung kay Lekets. Zaido. So, mga kasoya. So yun, nandito kami ngayon sa ilog. Malalim pa, oh, hanggang dito sa dibdib. Pero okay lang. Actually, maglo-low tide pa to. So, yung pagalingan sila. Nasa meron?
Oh, meron. Naipit ng paa ko. Ano? Ito.
Oh. <laughs> Parang exhibition na mo. Exhibition.
Ay, na buhay.
Woohoo! Kasla. <laughs> Malaki.
Apat na mga malalaki.
Malaki.
Buhay na buhay. Kala ko patay.
Ada kanun na, kapala mo kita, no?
<laughs>
Ay, ay, butterfly.
Oh, nice one, Lekets. Parang nandito na yung <laughs> dalawa. Parang nandito na yung mga lukan.
Oo, ano na?
Nandito na yung lukan.
Ito ang magandang lotion.
<laughs>
Hindi dito. Lotion, no?
Ay, naspatan si Lekets.
So, ngayon, mga Soya na soya talaga to.
kasoya. Nice one. Another one. Another one. Nice one.
Parang patay na.
Buhay pa?
Di ba na?
Di ba doon?
Buhay. Buhay yan. Buhay.
Kita tayo.
Ohoy.
Ay, butterfly. Hindi na ito na, nahapakan lang. Bakit na nandito?
Okay, so mga kasoya, so kung sino man yung mas maraming nakapa na lukan, o bibi kung tawagin sa amin, makakatanggap ng 50 pesos. Okay, so ang leader, tatlong leader, tatlong grupo. So ang kasama ni Lekets si Zaido, kasama ni Julius si That's Boy, and then kasama ni Acero saka si Wingman. So start na.
Sarap. Oh, yelo, yelo ang mangga ko eh.
Yan. Ilan ito? Ilan, ilan? One, two, three, six. Okay, six. Okay na yan. Okay, Julius. Team Julius. Okay. Ilan yan? One, two, three. Okay, seven. Seven. Okay, tingnan natin kay Lekets. Okay, ilan? One. Ilan, ilan?
Oy, wala. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Okay, so ibig sabihin, nanalo ang team Lekets. Okay, so ito. Yan.
Yo! Yo! Pakiramdam! Paparam, pam, pam.
Okay, so nanalo yung Team Lekets. Okay, so mga kasoya, so yun, bigyan na natin yung prize na 50 pesos. So ang nanalo ay si Lekets at saka si Zaido. So salamat po.